Good noon, guys, good noon. Dito kami, guys, sa mawot. At maganda guys, at magano kami. Namasyal sila, guys. Oo nga. No? So dito kami sa mga punong kahoy, guys. Naghahanap kami ng magulay. <laughs> Naghanap kami, guys, ng gulay. Dito sa probinsya, maglakad-lakad ka lang sa ganitong mga tinatawag na katunggan. Uy, Madi, ano yan ah? Agikik yan? Hindi, ay, hindi. Yung ano lang, yung halaman lang siya, no? Wara didi agikik. May minsan ayo didi agikik arog sadi.
Kumbaga sa kuwan, dawa barang sa respeto. Dawa barang sa respeto na sana sa indang sa ano ninda. Sila yung barang ninda. Nagpaaram ng barang dapat sila.
Yan ang minsan ay tinatawag na nasisira minsan ang ano.
Dapat dawa abo siya tugutan ng uno, basta nagpaaram siya. Kung arog kaan, maski pagpaisi niya, da basang ano, masabi.
Wala na yan.
Sabihin niya, nagsulsul pa kami.
Kina, pag hindi siya ano.
Nakadamay naman kami ta, baka sabihin, kami may kagustuhan na Ano yan ang ano, nakakaraot pa.
Tama. Kamo ang ano na, ay siya na pala ninyo niya, ta hindi barang niyo sa akin sinabi.
Paintindi ko na dapat kaya ito maigi. Ano ito isipon sa to? Na baka nga kung baka isipon ko, buo ko. Karong-karong sabi, dapat magtrabaho ka.
So, dito kami, guys, ano.
Diyan, ganyan sa ibo. Digdi gado, padyan ka tayo, mga.
Mangagi-agi kami dito, guys, sa ano, sa mga mapunong kahoy. Naghahanap ng wala.
Digdi, oh.
Ano yun? Kasi yung balay, Mads.
Si Papo Bilyo.
Oh.
Mura ta, si Papo Bilyo, bagang bagang. Dapat ka nang riprap dyan, paibugon ta pag yan, nag-ayo na ang samis, maguba yun, wala na sila sa magibo. Indasan sa nagpatrabaho, mabayad din sa taan. Magpariprap ka
Ah, dito pala yan nag-agi ang truck kapag nakikita natin, no? Yung doon sa ano. So, ito, guys, yung ano, view dito. Yan.
Mauragon na ito. Itong ama ang nag-drive. Ito naman sa akin.
Naggala ang tatlo sa mga, ano, sa mga punong kahoy, mga damo. Ito yung kalsada, guys. Bagong kalsada.
Ganun sa kita napagalid kita pantay. Live kita nga nata.
Oh my God! Ha?
Makalug man didi sa truck.
Nakalug man baga.
Sabihin kaya nag-uran baga. Kaya kita ko, si-survey ko ngana.
Kahit naman mag-uran, mas makalug pa rin.
Dapat talaga di na mag-uran nga ng apon.
So, ito yung bagong tinampo, guys. Bagong kalsada.
Da talaga makalaog.
Di ba yun yung tubig sa ilalim?
Bubon.
Gusto mo, agi naman kita sa bubon.
Tapos bababa na naman tayo.
Baba naman kita. Tapos naman kita maagi. Pero masaya kita kasi pabalik-balik.
Dito na kami sa kalsada, guys. Nag-aabang na kami ng sasakyan. Biyaheng Manila.
<laughs> May truck.
Biyaheng Manila ang inaabangan nila. Puro na ako mursikos.
Nasa Amerika na pala sabi. Sabi kita, bubon. Sabi ko na nga sa Amerika.
Trip nila, guys, na maglalakad.
Kasi ramsan sala ninyo dyan. Bad kamo man ang mag-landslide dyan. Bata ang butak dyan. Ay, ha?
Ganun, guys. Naglalakad na kami dito, guys, kalsada. Kasama ko yung mga beauty queen. Ayan, magagayon.
Tawa-tawa. Ano kinapayo? Nagapo.
Dito na kami.
Ay, sa manikin, sa truck.
Kalsada. Lalakad kami. Kasama namin yung mga beauty queen. Thanks for watching.